Ikalimang Kabanata. Nang magkagayoy umalingawngaw ang malakas na daing ng bayan at ng kanilang mga asawa laban sa kanilang mga kapatid na mga Hudyo. Sapagkat may nagsisipagsabi, kami, ang aming mga anak na lalaki at babae ay marami. Tulutan kaming magsikuha ng trigo upang aming makain at mabuhay kami. May nagsisipagsabi naman, aming isinasangla ang aming mga bukid at ang aming mga ubasan at ang aming mga bahay. Tulutan kaming magsikuha ng trigo dahil sa kasalatan. May nagsisipagsabi naman, aming ipinangutang ng salapi ang buwis sa hari na hinihingi sa aming mga bukid at aming mga ubasan. Gayon may ang aming laman ngayon ay gaya ng laman ng aming mga kapatid. Ang aming mga anak ay gaya ng kanilang mga anak. At narito, aming dinadala sa pagkaalipin ang aming mga anak na lalaki at babae upang maging mga alipin. At ang iba sa aming mga anak na babae ay nangadala sa pagkaalipin. Wala man lamang kaming kapangyarihang makatulong, sapagkat ibang mga tao ang nagtatangkilik ng aming bukid at ng aming mga ubasan. At ako'y nagalit na mainam nang aking marinig ang kanilang daing at ang mga salitang ito. Nang magkagayoy sumangguni ako sa aking sarili at nakipagtalo ako sa mga mahal na tao at sa mga pinuno, at nagsabi sa kanila, kayo'y nangagpapatubo, bawat isa sa kanyang kapatid. At ako'y nagdaos ng malaking kapulungan laban sa kanila. At sinabi ko sa kanila, kami ayon sa aming kaya ay aming tinubos ang aming mga kapatid na mga Hudyo, na mga naipagbili sa mga bansa. At inyo ba ring ipagbibili ang inyong mga kapatid, at sila'y maipagbibili sa amin? Nang magkagayoy nagsitahimik sila at hindi nakasumpong kailanman ng salita. Sinabi ko rin, ang bagay na inyong ginagawa ay hindi mabuti. Hindi ba kayo marapat magsilakad sa takot sa ating Diyos dahil sa pagdusta ng mga bansa na ating mga kaaway? At ako'y gayon din, ang aking mga kapatid at ang aking mga lingkod ay nangutang sa kanila ng salapi at trigo. Isinasamo ko sa inyo na ating iwan ang patubong ito. Isinasamo ko sa inyo na isauli ninyo sa kanila sa araw ding ito ang kanilang mga bukid at ang kanilang mga ubasan, ang kanilang mga olibuhan, at ang kanilang mga bahay, gayon din ang ikasangdaang bahagi ng salapi at ng trigo, ng alak at ng langis na inyong hinihingi sa kanila. Nang magkagayoy sinabi nila, aming isasauli at wala kaming hihilingin sa kanila.
Gayon namin gagawin gaya ng iyong sinabi. Nang magkagayoy tinawag ko ang mga saserdote at pinanumpa ko sila na sila'y magsisigawa ng ayon sa pangakong ito. Ipinagpag ko naman ang aking laylayan at ako'y nagsabi, "Ganito ipagpag ng Diyos ang bawat tao mula sa kanyang bahay at mula sa kanyang gawain na hindi tumupad ng pangakong ito. Sa makatwid bagay, ganito ipagpag siya at mahungkag." At ang buong kapisanan ay nagsabi, "Siya nawa," at pumuri sa Panginoon. At ginawa ng bayan ayon sa pangakong ito. Bukod dito'y mula sa panahon na ako'y mahalal na kanilang tagapamahala sa lupain ng Huda, mula sa 20 taon hanggang sa 32 taon ni Artajerjes na hari, sa makatwid bagay 12 taon, ako at ang aking mga kapatid ay hindi nagsikain ng tinapay ng tagapamahala. Ngunit ang mga dating tagapamahala na una sa akin ay naging pasan sa bayan, at kumuha sa kanila ng tinapay at alak, bukod sa 40 siklong pilak. Oo, pati ng kanilang mga lingkod ay nagpupuno sa bayan. Ngunit ang gayon ay hindi ko ginawa dahil sa takot sa Diyos. Oo, ako namay nagpatuloy sa gawain ng kutang ito, ni hindi man lamang kami nagsibili ng anumang lupain, at ang lahat ng aking mga lingkod ay nagpipisan doon sa gawain. Bukod dito'y nagkaroon sa dulang ko ng mga Hudyo at mga pinuno na 150 tao, bukod sa nagsiparoon sa amin na mula sa mga bansa na nasa palibot namin. Ang inihahanda nga sa bawat araw ay isang baka at 6 na piling tupa. Mga ibon naman ay nahanda sa akin, at minsan sa 10 araw ay sari-saring alak na masagana. Gayon may sa lahat ng ito ay hindi ako humingi ng tinapay sa tagapamahala, sapagkat ang pagkaalipin ay mabigat sa bayang ito. Alalahanin mo ako, O aking Diyos, sa ikabubuti, lahat na aking ginawa dahil sa bayang ito.